Okay. Inamin rin ho ni Sandro ang kanyang pagiging traidor. Kaya tama rin yung sinabi ni Inday Sara, hindi ko naramdaman na na-traidor ho ako. Kasi itong mga to, mga traidor talaga. Ano ba ang kanyang dahilan kung bakit trinaydor niya ang mga Duterte? O ito, sagot ng batang isip. Sagot ng budol-budol. Bakit ganyan na yung mga mukha nila ngayon? God save the Philippines talaga, guys. Ah.
Ah, well, katulad po sa sinabi ng ating Pangulo ay nung um, nagpirmahan na sa uh, impeachment complaint,
Mm. Sku, Ginoo. Si Rods, ah! Bakit ganyan yung mga mukha ng amo mo? Gaganon-ganon ba? Kikindat-kindat yung mata. Kung yung kay B B M, ah, dito na, ngingiwi. Siya yung mata, kinikindat-kindat. Ah, kinikindatan ka si Rods, oh. Grabe, oh. Budlat na budlat na talaga, oh. God save the Philippines. My God. Ano bang nangyari sa mga amo ni si Rods, oh? Oo. Sa kanya naman mata yung epekto. Oh, kumikindat. Pero kay B B M, ah, ah, ganun, ah. Grabe na yan talaga, oh. Diyos ko, God save the Philippines talaga, oh. Mm.
ay tinanong ko siya kung uh, ano bang advice niya.
Mm.
And tama naman yung sinabi niya. He said, do your duty as a congressman and uh, uphold your oath to the Constitution uh, that you swore to protect.
Ang mata.
And it is my constitutional duty uh, to go through the impeachment process as an elected representative.
Mm.
Now,
Okay. Inamin rin niya ho. Nagkasundo ang dalawang mag-amang uplok. Sila ang may utak ng impeachment laban kay Vice President Inday Sara. Kawawa naman tong batang ito. Batang-bata pa lang, sira ng karera sa politiko. Ikis man yan sa Iglesia ni Cristo. Okay, ito na. Ah, inano rin niya, sinuportahan din niya. Yung sinabi ng ama niya kagahapon, di nagkasundo. So yung nagbasbas sa kanya, yung ama niya, na pumirma ka, gampanan mo, nandyan na yan. Sumunod ka sa proseso. Ayan, pumirma siya ng numero uno. So ngayon, kinumpirma niya. O di confirm. Confirm ang pagka-traidor. Oh. Bakit daw? Bakit daw? Bakit daw nag-traidor siya? Bakit? Bakit? Bakit daw? Bakit siya nagta-traidor? Okay, ito. Tuloy. Mm.
now as to why I was the first one to sign, uh, alangan naman kung sasabihin ng tao na gusto nilang huhukayin yung lolo mo at itapon yung, yung katawan sa West Philippine Sea.
Mm.
Uh-uh. Sasabihin niya gusto niyang patayin ang Pangulo at ang First Lady na ang aking magulang uh-uh. at gusto niyang patayin ang Speaker.
Ubob ka kasi! <laughs> Yeah, words, oh. Ba, alam mo to, akala to, kung, akala ko kongresista to. Hindi ka nanonood sa press con ni Inday Sara. Ba't buhay pa tatay mo? Ba't buhay pa mama mo? Ba't buhay pa si Tambaloslos, naglimas pa ng kaban ng bayan? Nagbinta pa nga ng ginto sila, oh! Pinapapatay? Kasi nga, nadadala ka sa mga mainstream media. Hindi ka nanonood, tol. Pinipilit mo, ginagago yung mga tao. Hindi ganyan ang pagkatingin ng mga tao sa sinasabi ni Inday Sara. Walang pinapagurgor. Walang pinaasasin. Uy, nasaktan ka. Yung sinabi ni Inday Sara na huhukayin ni Inday Sara yung lolo mo, itapon sa West Philippine Sea. Mangyayari yan, huwag kang mag-alala. <laughs> Pilitin nyo masira ang mga Duterte. Tandaan nyo ha, ang nagpalibing ng tatay nyo si, ta si Tatay Digong. O tatay nyo, lolo nyo. Na mabulok-bulok na nga ha, kung walang ano, kung walang formalin siguro dyan. Ay, nalagay wax. Bulok na talaga yan. Mantakin mo, ilang presidente nagdaan, hindi mo napalibing. Dumaan si Cory Aquino. Dumaan si Ra Fidel B. Ramos. Dumaan si Joseph Estrada. Dumaan si Panot. Dumaan si Gloria Macapagal Arroyo. Di mo napalibing. Ayaw daw nila maglibing ng bulok. At sinusuka ng taong bayan at kinagalitan ng taong bayan. Kasi pag ipalibing daw, huhukayin daw ni, ano, ni Kiko Pangilinan at ni Risa Hontiveros. Sino nagpalibing? Rodrigo Roa Duterte. Dapat nga, tinapon na, tinapon na lang sa West Philippine Sea. No? Tinapon na lang sa West Philippine Sea. Oh. Gurgurin? Ginurgur, pinagurgur ba ni Inday Sara tatay mo? Pati si Tambaloslos? Pati si Palaka? Wala. Siyempre si Inday Sara, matalino yan. Ni-reverse psychology lang niya. Advance lang mag-isip si Inday Sara. Dahil alam ni Inday Sara kung ano ang gagawin ng mga buhaya sa kanya. Natumbok lang ni Inday, kaya nag-react po kayo. Takot ka pala eh, na huhukayin yung lolo mo at itapon sa West Philippine Sea. Siguraduhin nyo masira si Inday kasi pag hindi, maniwala, mangyayari yan.
Oh. Ako, para sa akin, mangyayari yan, ha? Basta maging presidente si Inday Sara. Sabihin man ni Inday, kain mo nga yan. Trinaydor ako ni Sandro, eh. Mm. <clears throat> Hello, eh.
Eh, ba't naman nagugulat ang tao na pipirma ako dyan?
Mm.
Uh, you know, these are statements that can't be taken lightly, especially from someone with such a with such a high position.
Tama ka, Sandro. Hindi kami nagugulat na pumirma ka dyan. Nagugulat ba tayo? Basta budlat ka, sir, ha? Bawas-bawasan, sir. Di na maganda yan sa kalusugan, sir. Saka hindi magandang, magandang example yan, sir. Yung sobrang budlat na talaga, sir. Malala na yan. Hindi kami nagugulat. Dahil kilala na po namin yung pamilyang Marcos. Walang ikakagulat dito. Ito ay kumpirmasyon lang sa pagiging traidor ho ninyo. At kasi ayaw maniwala ng ibang mga tao eh. Ng utak sa impeachment ay kayo. Walang nagugulat ho dyan. Bagkos ay lalo pang natuldukan at natumbok pa ng ninyong mag-ama ang tunay na paniniwala ng maraming Pilipino na ang hangarin ho talaga ninyo ay sipain si Vice President Inday Sara Duterte. Yan ang totoo.
Uh, so, nagtataka na nga ako kung bakit nagulat yung tao. Eh, alangan naman kung sasabihin mo, huhukayin mo lolo ko.
Walang nagugulat, ikaw yung gulat. <laughs> Ang kulit nito. <laughs> Nagulat na tayo, walang nagugulat to. Ikaw yung gulat. <laughs> Tingnan mo mata mo. <laughs> Gulat na gulat. <laughs> Ah, ang kulit. Anong nagugulat? Diyos ko, Ginoo. Ikaw yung gulat, oh. Mata mo budlat na budlat eh. Parang isang taon hindi tulog. Sino, sino bang gulat? <laughs> Walang nagugulat, ha? Walang nagugulat. <laughs> Ikaw yung gulat. <laughs> Yeah, words, oh. Hello, yeah. Mm.
Eh, I, of course, I'll be the first one to sign.
Ah.
Uh, that should come as no surprise.
Ah.
Um, and uh, so that, that, that's, that's why I was the first one to sign.
Narinig niyo? Narinig niyo? Meron din siyang dot, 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 dot. <laughs> Like father, like son. <laughs> Dot, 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 dot. Ah. <laughs> Kailanman ang santol ay hindi mamunga ng mangga. <laughs> Kung ano talaga ang bunga, ang puno, ganun din po talaga ang bunga. <laughs> Pagkawatan ng puno, kawatan din ng bunga. <laughs> Kung mag, kung, kung demonyo ang puno, demonyo din ang bunga. <laughs> Ay! Pag adiktos ang puno, adiktos din ang bunga. <laughs> Pag ngiwi ang puno, ngiwi din ang bunga. <laughs> Pag utal-utal ang puno, utal-utal din ang bunga. <laughs> Pag wiwiwi, dididi, dati na dat ang puno. Ang bunga, ano pa? Iniwiwiwi, dati na dat din ang bunga. <laughs> Ay, God save the Philippines talaga, guys. Diyos ko, sama-sama tayo dito. Hashtag, God save the Philippines! <laughs> Ayaw ko naman magiging ganyan. Wiwiwiwi, didididi. <laughs> Dat, dat, dat. Kayo na lang. Kayo na lang. Kasama niyo si Sir Rod. Wiwiwiwi, didididi. Dat, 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 dat. Ayaw ko niyan. Animal, five G na tayo ngayon. Wala, wala nang fifty-one ten ngayon. <laughs> Tuloy! Oh, oh.
Uh, as to the allegations that I was the one uh, who spearheaded uh, the movement for the fourth complaint, uh, katulad sa sinabi ng Pangulo, I, I think people give me too much credit.
Ah. Yung mata ha, yung mata. Mm. <laughs> Kabilugan, kabilugan ng buwan. <laughs> Buwan! <laughs> Kabilugan, kabilugan ng buwan. <laughs> Yung mata, yung mata, nangungusap.